Panalangin sa umaga para makamit ang lahat. Damhin mong ikaw ang pinakamahusay at lampasan ang iyong mga hangganan. Panginoon, sa simula ng umagang ito, ako ay lumapit sa iyong trono ng biyaya. Ang aking puso ay puno ng pag-asa at pananabik na makadama ng iyong presensya. Alam ko, Panginoon, na ang unang sandali ng aking umaga ang magtatakda ng tono ng aking buong araw, at maaring buong buhay ko. Purihin mo ang Panginoon, o aking kaluluwa, at lahat ng sa loob ko, purihin ang kanyang banal na pangalan. Salmo isang daan at tatlo isa. Panginoon, ang aking kaluluwa ay nagnanais na purihin ka ngayong umaga. Ang mga salitang ito, na isinulat libu-libong taon nang nakalilipas, ay nananatiling buhay sa aking puso ngayon. Diyos ko, ikaw ang aking kaibigan sa panalangin, at ngayon, hinihiling ko na isabuhay mo ang kapangyarihan ng mga salmo sa aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas, pag-asa, at direktang linya sa kalangitan sa oras na pinakakailangan ko ito, sa simula ng araw na ito. Mahal na kapatid na nanonood, mangyaring huwag lumaktaw sa anumang bahagi ng video na ito. Ang bawat salita ay maingat na pinili upang tulungan kang makipag-ugnayan sa Diyos sa isang paraan na magbabago ng iyong buhay. Mag-subscribe ng gayon at i-ring ang notification bell para sa araw-araw na panalangin na magbibigay sa iyo ng lakas at kapayapaan. Sa mga susunod na minuto, tayo ay magdarasal gamit ang mga sinaunang salita ng Salmo bilang isang mapa tungo sa isang buhay na puno ng biyaya at kagalakan. Amang nasa langit, salamat sa regalo ng umagang ito. Habang ang unang sinag ng araw ay sumisilip sa aking bintana, napagtanto ko na ang pinakamahalagang sandali ng aking araw ay ang unang sandali ng aking paggising. Panginoon, ang aking isipan ay tulad ng isang basang lupa sa umagang ito, handang tumanggap ng anumang binhi na iyong itatanim. Itanim mo ang iyong salita, itanim mo ang iyong kapayapaan, itanim mo ang iyong pag-ibig sa aking puso ngayon. Itinuturo sa akin ng iyong salita na ang mga dakilang lalaki at babae sa Biblia, mula kay Haring David hanggang kay Jesus, ay nagsagawa ng kanilang pinakamalalim na panalangin sa mga unang oras ng umaga. O Diyos, Ikaw ay aking Diyos, hahanapin kitang maaga. Salmo animnapu't tatlo isa. Panginoon, tulad ni Haring David na nasa ilang, napapalibutan ng panganib at nahaharap sa mga kaaway, ang aking unang inisip sa umagang ito ay hindi ang aking mga problema, kundi ang aking relasyon sa iyo. Kung si David, na isang hari na may hukbo, ay naniniwala na ang kanyang pinakamahalagang sandali sa araw ay ang kanyang panalangin sa umaga, gaano pa kaya ako na nahaharap sa aking sariling disyerto ng buhay? Mahal na tagapakinig, nakikinig ka pa ba? Maghanda dahil sa susunod na minuto, magdarasal tayo ng isang sinaunang panalangin mula sa Salmo na nagbago ng buhay ng libu-libong tao, isang panalangin na, kapag binigkas sa umaga, ay nagbubukas ng mga pintuan na dating nakasara. Ama, ang pinakadakilang regalo ng panalangin sa umaga ay ito, hindi ako mag-isa sa araw na darating.
Ang bawat hamon, bawat desisyon, at bawat sandali ay maaari kong harapin na may iyong gabay at presensya. Panginoon, salamat sa kaloob ng aklat ng mga salmo. Salamat dahil ang isang daan at limampu awit, panalangin, at tula na ito ay sumasaklaw sa buong spektrum ng aking karanasan bilang tao. Walang emosyon, sitwasyon, o pangangailangan na hindi natalakay sa aklat na ito. Diyos ko, salamat sa buhay ni Haring David, na sumulat ng karamihan sa mga salmo. Siya ay nakaranas ng tagumpay at kabiguan, kasiyahan at kalungkutan, pag-ibig at pagkamuhi. Siya ay naging pastol, mandirigma, rebelde, hari, makasalanan, at santo. At sa bawat yugto ng kanyang buhay, ibinuhos niya ang kanyang puso sa iyo sa pamamagitan ng mga salitang ito. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako mangangailangan. Salmo dalawampu't tatlo isa. Panginoon, kahit na sa kadiliman ng lambak ng anino ng kamatayan, si David ay nakakita sa iyo bilang kanyang tagapag-alaga at tagapagtustos. Gamitin mo ang pananampalataya niyang iyon upang palakasin ako ngayon. Salamat, Panginoon, dahil hindi ko kailangang maging matalino o mahusay sa pagsasalita upang manalangin. Maaari kong gamitin ang mga salita ni David, ni Asaph, at ng iba pang manunulat ng salmo bilang aking sariling mga salita. Kapag nahihirapan akong ilabas ang nasa aking puso, salamat sa mga sinaunang salitang ito na nagsasalita para sa akin. Isang regalo na nagdudulot ng kapayapaan sa gitna ng bagyo. Panginoon, gawin mong buhay ang mga salitang ito sa aking araw-araw na panalangin sa umaga. Magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Salmo isang daan at pito isa. Panginoon, sa umagang ito, pinipili kong magsimula sa pasasalamat. Alam ko na ang pasasalamat ay hindi lamang isang magandang ugali, ito ay isang makapangyarihang espiritual na sandata. Kapag nagsisimula ako sa pasasalamat, binabago mo ang aking pananaw mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan, mula sa takot patungo sa pananampalataya. Panginoon, nagpapasalamat ako para sa tatlong bagay na aking nakikita, ang liwanag ng umagang ito, ang hangin sa aking mga baga, ang tunog ng mga ibon sa labas ng aking bintana. Ama, nagpapasalamat ako para sa tatlong tao sa aking buhay, ang mga mahal sa buhay na nagbibigay sa akin ng lakas, inspirasyon, at suporta. Diyos ko, nagpapasalamat ako para sa tatlong pagpapala na hindi ko nakikita, ang proteksyon na hindi ko namamalayan, ang mga oportunidad na paparating pa lamang, ang mga panalangin na sinasagot mo ng gayon. Mahal na tagapakinig, makinig ka ng mabuti sa susunod na bahagi. Magdarasal tayo ng isang panalangin mula sa salmo na ginagamit ko tuwing ako ay nahaharap sa tila imposibleng sitwasyon. Isang panalangin na paulit-ulit na nagbubukas ng mga pintuan na tila nakasara na. Panginoon, ang pasasalamat ko ay hindi lamang tungkol sa pagiging masaya sa kung ano ang mayroon ako. Ito ay tungkol sa pagtanaw sa aking nakaraan at pagkilala sa iyong kamay na gumagabay sa akin sa bawat hakbang.
Tulad ng sinabi ni David, tatandaan ko ang mga gawa ng Panginoon, tunay na tatandaan ko ang iyong mga kababalaghan ng una. Salmo pitumpu't pito labing isa. Panalangin para sa proteksyon. Ama, ako ay pumapasok sa araw na ito na may mga hindi nasambit na takot, takot sa kabiguan, takot sa karamdaman, takot sa pagtanggi, at takot sa hindi alam. Ngunit salamat, Panginoon, dahil ang iyong salmo ay nagbibigay sa akin ng mga salita ng proteksyon na maaari kong ibalot sa aking sarili tulad ng isang baluti bago harapin ang araw. Ang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay tatahan sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Salmo siyamnapu't isa isa. Panginoon, sa umagang ito, idineklara ko na ako ay tumatahan sa iyong lihim na lugar. Ito ay hindi isang pisikal na lugar, kundi isang espiritual na katotohanan. Ako ay nasa iyong presensya, at ang iyong presensya ay nasa akin. Ama, mga ito ang mga takot at alalahanin na aking hinaharap ngayong araw. Hindi ko sila pinapangalanan upang parangalan ang mga ito, kundi upang ilagay ang mga ito sa ilalim ng iyong autoridad. Hindi ka matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos sa araw. Salmo siyamnapu't isa lima. Sa panalangin ito, hindi lamang ako humihiling ng proteksyon, kundi kinikilala ko na ang iyong proteksyon ay naroroon na. Panginoon, bago ako umalis ng bahay ngayong araw, dalangin ko na ang iyong hindi nakikitang kalasag ay nakabalot sa akin, na dinala ng aking mga salita ng panalangin mula sa Salmo. Salamat sa pag-asa at lakas na ito ay nagbibigay sa aking araw. Ipakita mo sa akin ang iyong mga daan, O Panginoon, ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Salmo dalawampu't lima apat. Mahal na tagapakinig, nakikinig ka pa rin ba? Dahil ngayon, papasok tayo sa isang napakahalagang bahagi ng ating panalangin sa umaga, ang paghingi ng gabay para sa araw na darating. Ito ang bahagi na magtatalaga sa landas ng iyong araw. Panginoon, ako ay nakaharap sa mahahalagang desisyon ngayon, tungkol sa aking trabaho, pamilya, pinansya, at espiritualidad. Ang mga desisyong ito, maliit man o malaki, ay bumubuo sa tapestry ng aking buhay. Salamat sa kaloob ng Salmo dalawampu't lima, isang perpektong gabay sa paghingi ng karunungan. Tulad ni David na nasa isang panahon ng kalituhan at pag-alinlangan, ako rin ay naghahanap ng klaridad at direksyon. Ama, sa umagang ito. Una, kinikilala ko na ako ay nangangailangan ng iyong gabay. Sa iyo, O Panginoon, itinataas ko ang aking kaluluwa. Salmo dalawampu't lima isa. Pangalawa, ipinahahayag ko ang aking tiwala sa iyo, O aking Diyos, sa iyo'y tumiwala ako. Salmo dalawampu't lima dalawa. Pangatlo, hinihiling ko ang mga tiyak na landas na kailangan kong tahakin. Patnubayan mo ako sa iyong katotohanan at ituro mo sa akin. Salmo dalawampu't lima lima. Panginoon, kahit ang pinakamaliit na desisyon ko sa araw na ito ay nais kong mapatnubayan ng iyong karunungan. Tulad ng sinabi ni David, anumang daan ang piliin ng tao, palalakarin siya ng Panginoon.
Salmo dalawampu't lima labindalawa. Panginoon, may mga araw tulad ngayon na tila wala akong lakas para harapin ang mga hamon sa aking harapan. Ako ay nanghihina, pagod, at nasisiraan ng loob. Salamat dahil ang iyong salmo ay nagbibigay sa akin ng mga salita ng lakas at kapangyarihan, hindi lakas na nagmumula sa aking sarili, kundi lakas na nagmumula sa iyo, ang pinagmulan ng lahat ng lakas. Ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Salmo apatnapu't anim isa. Diyos ko, kahit ang mga bundok ay gumuguho, ang mga kaharian ay bumabagsak, at ang mundo ay tila nasa bingit ng pagkawasak, ikaw ay nananatiling matatag. Sa gitna ng lahat ng ito, tulad ng manunulat ng salmo, ako ay naghahanap ng kapayapaan at katiyakan sa iyo. Panginoon, sa umagang ito. Una, kinikilala ko ang mga lugar sa aking buhay kung saan ako nangangailangan ng lakas ngayon. Palakasin mo ako, Panginoon, sa mga lugar na ito. Pangalawa, tinatanggap kita bilang aking kanlungan, isang ligtas na lugar kung saan ako ay maaring magtago at makakuha ng lakas. Mapapanatag kayo at makikilala na ako'y Diyos. Salmo apatnapu't anim isa zero. Pangatlo, idinedeklara ko sa aking sarili, kung ang Diyos ay para sa akin, sino ang laban sa akin? Ang lakas na ito ay hindi panandalian, kundi nagtatagal sa buong araw. Mahal na tagapakinig, ito ang pinakamahalagang bahagi ng ating panalangin. Susunod, magdarasal tayo ng isang espesyal na panalangin gamit ang salmo na maaring magbago hindi lamang ng iyong araw, kundi ng iyong buong buhay. Patuloy na makinig. Panginoon, ang hiwaga ng lakas mula sa salmo ay ito. Ito ay nagbibigay sa akin ng isang bagong perspektiba. Kapag ako ay nahaharap sa mga hamon, nakikita lamang ang aking mga limitasyon. Ngunit kapag ako ay nanalangin gamit ang salmo, nakikita ko ang iyong walang hanggang kapangyarihan. Salamat sa bagong pananaw na ito. Makapangyarihang Diyos, ang kagalingan ay hindi lamang pisikal, ito rin ay emosyonal, mental, at espiritual. Salamat sa mga salmo na nagbibigay sa akin ng mga salita para hilingin ang lahat ng uri ng kagalingan. Purihin mo ang Panginoon, o aking kaluluwa, na siyang nagpapatawad ng lahat mong mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng lahat mong mga sakit. Salmo isang daan at tatlo dalawa tatlo. Panginoon, ang Salmo isang daan at tatlo ay nagpapaalala sa akin na ang kagalingan ay nagmumula sa iyo. Sa umagang ito, inaalay ko ang aking pasasalamat at pagpupuri, at kinikilala ang iyong kagalingang kapangyarihan. Ama, sa umagang ito. Una, kinikilala ko ang aking pangangailangan para sa kagalingan. Magpahinga sandali para sa personal na panalangin. Maaring ito ay isang pisikal na sakit, isang emosyonal na sugat, isang nasirang relasyon, o isang espiritual na pagsubok. Pangalawa, kinikilala ko na ang kagalingan ay nagmumula sa iyo. Tulad ng sinabi ni David, ikaw ang nagpapagaling ng lahat kong mga sakit. Pangatlo, tinatanggap ko ang kagalingang ito bilang isang regalo. Hindi ito isang bagay na aking pinagtatrabahuhan o pinaghihirapan, ito ay isang regalo ng iyong biyaya. Siya'y nagpapadala ng kanyang salita, at pinagagaling sila. Salmo isang daan at pito dalawampu.
Panginoon, ang panalangin ito ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng kagalingan, ito ay tungkol sa pagtanggap ng kagalingan na iyong ipinangako na. Sa bawat panalangin, binibigkas ko ang isang bagong realidad sa aking buhay. Makapangyarihang Diyos, ang buhay ay puno ng mga laban, laban sa takot, laban sa pag-alinlangan, laban sa limitasyon, at laban sa mga panlabas na puwersa na sumusubok na hadlangan ang aking daan. Salamat dahil ang mga salmo ay puno ng mga salita ng tagumpay at pananagumpay, na isinulat ng mga taong nakaharap sa tila hindi matatalong hamon ngunit nananalig sa iyong tulong. Sa pamamagitan ng Diyos ay gagawa tayo na may katapangan, sapagkat siya ang yayapak sa ating mga kaaway. Salmo animnapu labindalawa. Panginoon, tulad ni David na nagsulat sa isang panahon na malaking krisis, ako rin ay tumitingala sa iyo at naghahanap ng katiyakan ng tagumpay sa mga laban ko ngayon. Ama, sa umagang ito. Una, kinikilala ko ang tiyak na laban na aking hinaharap ngayon. Magpahinga sandali para sa personal na panalangin. Ito ba ay sa trabaho, sa bahay, o sa aking personal na buhay? Pangalawa, ipinahahayag ko ang aking pagsandig sa iyong lakas na mas malaki kaysa sa aking sarili. Hindi sa tabak, ni sa busog ako aasa, kundi sa pangalan ng Panginoon. Hango sa Salmo apatnapu't apat anim. Pangatlo, ipinahahayag ko ang aking katiyakan sa tagumpay, hindi dahil ako ay malakas o karapat-dapat, kundi dahil ang aking kausa ay nasa iyong mga kamay. Mahal na tagapakinig, sa mga susunod na sandali, magdarasal tayo ng pinakamakapangyarihang bahagi ng ating panalangin nakabatay sa Salmo, ang bahaging nagdudulot ng pagbabago hindi lamang sa iyong isip at puso, kundi sa aktwal na pangyayari sa iyong buhay. Huwag kang aalis ngayon. Ang aming kaluluwa ay naghihintay sa Panginoon, Siya ang aming tulong at aming kalasag. Salmo tatlumpu't tatlo dalawampu. Panginoon, sa bawat pagsasalita ng mga salitang ito sa umaga, inilalagay ko ang aking mga laban at hamon sa iyong mga kamay, sa iyo na hindi kailanman natatalo. Makapangyarihang Diyos, habang nagtatapos ang aking panalangin sa umagang ito, tinatandaan ko na ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang ritual na ginagawa at pagkatapos ay kinakalimutan. Ito ay isang panimula sa isang araw na puno ng patuloy na koneksyon sa iyo. Pitong ulit sa isang araw ay pinapuri kita. Salmo isang daan at labinsiyam isang daan at animnapu't apat. Panginoon, tulad ng manunulat ng Salmo, nais ko ang isang buhay na may patuloy na pakikipag-usap sa iyo. Hindi lamang sa umaga, kundi sa buong araw. Ama, tulungan mo ako. Una, gumawa ng mga sandali ng Salmo sa buong araw. Isang mabilis na panalangin habang nasa traffic ako, bago ang isang mahalagang pagpupulong, o kapag nahaharap ako sa isang hindi inaasahang hamon. Pangalawa, tandaan ang mga salita ng Salmo na nagbigay sa akin ng lakas sa umagang ito. Tulungan mo akong isaulo ang mga ito, isulat ang mga ito, at bulong-bulungin ang mga ito sa aking sarili kapag kinakailangan. Pangatlo, magpasalamat sa dulo ng araw. Tulungan mo akong balikan ang mga paraan kung paano mo sinagot ang aking panalangin sa umaga, at pasalamatan ka para sa iyong presensya sa buong araw.
Pumasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pasasalamat, at sa kanyang looban na may pagpupuri. Salmo isang daan apat. Panginoon, ang panalangin sa umaga ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng mga bagay mula sa iyo. Ito ay tungkol sa pagpasok sa iyong presensya at paglalakad kasama ka sa buong araw. Salamat, Ama, dahil sa umagang ito, nagsimula ako sa iyong salita, at mapupuno nito ang aking puso sa buong araw. Tulungan mo akong lumakad sa iyong kapangyarihan, sa iyong kapayapaan, at sa iyong presensya. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko ito. Amen. Panalangin sa umaga para makamit ang lahat. Damhin mong ikaw ang pinakamahusay at lampasan ang iyong mga hangganan. Mahal na kapatid, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa araw-araw na inspirasyon at panalangin. I-share ang video na ito sa sinumang nangangailangan ng pag-asa at lakas sa kanilang buhay. Mahalaga ang bawat panalangin at mahalagang bahagi ka ng aming komunidad ng panalangin. Hanggang sa muli nating pagkikita, pagpalain ka ng Diyos ng mga salmo.